Kung minsan ba, napaisip ka na ba, bakit nga ba lagi akong tinatamad o bakit lagi tayong tinatamad o bakit kalimitan ng oras hindi natin gustong gawin yung mga bagay na alam natin kailangan natin gawin? Isa sa mga pangunahing dahilan ay masyado tayong maraming options. Nabubuhay tayo sa panahon kung saan kaya natin makar- magkaroon ng dopamine o kaya natin lumigaya gamit lang ang ating cellphone. Kiklik-click lang tayo dito, scroll-scroll lang sa TikTok, manonood lang ng nakakatawa, manonood lang ng kung ano-ano. Tapos sasaya na tayo ng panandaliang kasiyahan lang. Magkakaroon na tayo ng panandaliang kasiyahan na medyo nakaka-addict o nakaka-addict nga talaga. Isang oras lang ako nagtatrabaho sa isang araw at ginagawa ko yun right after I wake up. Pagkagising na pagkagising ko, andito agad ako sa computer ko. Tapos magtatrabaho na agad ako. Pagkatapos naman ng isang oras na yon, pagkatapos ng isang oras na deep work, na medyo magandang magandang trabaho yun, solid na trabaho yung nagawa ko. Pagkatapos nun, tinatamad na ako gumawa ng kung ano-anong bagay na kailangan kong gawin, gaya na nga lang ng pagja-jogging. Siyempre, kailangan ko rin mag-jogging. Minsan, kailangan kahit kumain, tinatamad din ako kumain, tinatamad ako magluto ng pagkain ko. Kaya nag-end up na bumibili na lang ako sa labas. Isa sa mga numero unong dahilan kung bakit lagi ako tinatamad ay sobrang dami kong option, options. Lalo na't nakatira ako mag-isa, nakatira ako sa sarili ko. Ako na yung nagbabayad ng lahat. Ako na yung bumibili ng mga kailangan ko. Dahil kahit matulog ako ulit o manood ako ng funny videos maghapon, wala magagalit sa akin. Walang magagalit, walang magsasaway. Kaya mas parang tinatamad ako palagi na gawin yung mga bagay na kailangan kong gawin, gaya ng pagja-jogging, kahit nga pagluluto ng pagkain, minsan tinatamad din ako. Dahil nga ang dami kong options na mas, mas stimulating para sa utak ko. Gaya nga lang ng pag-scroll sa TikTok, mas stimulating yun kaysa mag-jogging. Siyempre, kahit naman sinong tao, pag pinapili mo, anong gusto mo? Mag-jogging ka? five kilometers? O mag-scroll ka sa TikTok? Siyempre, mas pipiliin ng kalamitan sa tao na mag-scroll lang sa TikTok. Although, I already built dis- enough discipline, pero kung magre-rely lang ako sa discipline, walang mangyayari. Ang kailangan ko ay mag-create ng system o gumawa ng sistema para para gawin ko yung mga bagay o mas, para mas madali sa akin magawa yung mga bagay na kailangan kong gawin. Kung magre-rely ka lang sa willpower o sa disiplina mo, lalo na kung hindi pa enough yung disiplina mo, hindi ka pa masyadong disiplinado at hindi ka gagawa ng sistema na makakatulong sa'yo para tapusin yung mga bagay na kailangan mong tapusin, walang patutunguhan yung journey na tinatahak mo. Although, meron man, meron namang konti, makakapag-progress ka ng konti, pero hindi ganun kadali kasi para ka lang nagswiswimming sa ilog na rumaragasa imbis na nag-go-go ka sa flow na Kasama ka sa, para ka nagsisurf sa alon, para ka nagsisurf na tuloy-tuloy ka. Hindi, nag-go-go against the grain ka, pa, pataapakyat ka sa ilog, para kang yung mga salmon na, <laughs> na para lang makapag-reproduce, umakyat sila sa mataas na ilog o inakyat nila yung ilog na para lang makapag-reproduce, na nag-e-end up din sila na makain ng lo-, ng mga wo-, ng mga oso, nakakain din sila ng mga oso sa journey nilang yon. Ang solusyon para hindi ka na laging tamadin o mas madalas ka nang sipagin ay limitahan mo yung options mo. Halimbawa, sinabi mo ngayon, kailangan mo magbasa ng libro. Kailangan mo magbasa ng, sabihin natin, isang chapter ng libro. Siyempre, kung ang mga, meron ka sa option mo na mag-scroll social media, manood ng paborito mong movies, most of the time, pipiliin mo yung gawin yung mga bagay na yun. Lalo na sa panahon na drain na yung willpower mo o pagod ka na, sabihin natin gabing-gabi, ubos na yung willpower mo kasi ginamit mo na to ng ginamit. Kahit na, halimbawa, kahit hindi mo gusto mag-jogging, nag-jogging ka pa rin. Kahit hindi mo gusto magtrabaho, nagtrabaho ka pa rin. Pinipilit mong gawin yung mga bagay na kailangan mong gawin, which is good. Pero, nauubos yung willpower natin, mo, darating sa point na mauubos yon, yung parang, para bang mana. Alam mo yung mana kung naglalaro ka ng Dota, Mobile Legends, or LOL, o kahit anumang laro na merong mana, nauubos yung mana natin na umaabot na sa point na drain na, hindi natin magamit yung iba nating skills. Let's say, sinabi mo sa sarili mo ngayon, kailangan mo magbasa ng isang chapter ng libro. Isang chapter, sabihin natin, nasa around ten to twelve pages or fifteen pages. Alisin mo sa option mo yung mga bagay na yon, yung gaya ng pag-scroll sa social media, pag panonood ng paborito mong movies, o mas madali kung gagawa ka ng environment o magke-create ka ng environment kung saan nagbabasa ka ng libro. Gaya, gaya nga ng ginagawa ko, doon ako nagbabasa ng libro sa may mga, sa may sopa. Doon ako nagbabasa, naka, overlooking, kitang-kita sa bintana. Kasi kung dito ako magbabasa ng libro, dito, itong table na to ay nakadesign para sa trabaho kasi ito yung computer ko. Nakadesign to para sa magtrabaho. Kumbaga, magkaroon, gumawa ka ng environment o kung hindi mo man kayang gawin yung, kung limited yung resources mo, pwede kang, kahit space lang ba, ito yung kwarto mo o kwarto nyo, sa kwarto nyo, sabihin natin, hindi ka mag-isa sa kwarto mo, kwarto nyo. Gumawa, maglagay ka ng upuan, gaya no, nakikita mo sa likod ko, pwedeng dun mismo, dun, ka, dun mo gawin yung basa, magbasa ng libro dun. Sanayin mo yung sarili mo na magbasa ng libro dun sa point na yon, ah, sa, o sa pwesto na yon. O. Tapos, syempre, alisin mo yung mga other options, gaya nga lang nung pag-scroll sa social media o panonood ng paborito mong movie. Pwede, ang, pwede mong gawin ay i-grayscale mo yung cellphone mo or ilagay mo sa ibang lugar, ilagay mo sa ibang lugar, sa kabilang kwarto, ilagay mo sa, sa labas, sa sala. Huwag naman sa labas, baka makuha ng <laughs> ibang tao. Ilagay mo sa sala, o, basta malayo sa'yo, mas ma- mas madali na yun kasi sabihin natin kung dalawa na lang ang option mo, magbasa ka ng libro o tumitig ka sa pader. Kung ayun na lang option mo, syempre mas stimulating yung pagbabasa ng libro kaysa tumitig maghapon sa pader.
Mas pipiliin mo siyempre yung magbasa ng libro, lalo na kung wala ka na, kung drain na drain ka na, sabihin natin, may mission ka na kailangan mong, kailangan mo tumitig sa pader ngayon. Pero drain na drain ka na, may option ka magbasa ng libro. Siguro magbabasa ka pa rin ng libro kaysa tumitig sa pader maghapon kasi napaka-boring nga naman nun. Although ginagawa ko yun minsan, ginagawa ko yun minsan, honestly, nakatingin lang ako sa pader, ganyan, dire-diretso, mga, mga five minutes na gano'n, para lang maklear yung utak ko, maklear yung mind ko. It was helpful. Once meron ka ng sistema, mas madali na lang sa'yo gawin yung mga bagay na kailangan mong gawin. Mas madali na lang sa'yo na magbasa ng libro dahil meron ka ng pwesto kung saan ka magbabasa ng libro. Mas madali na lang sa'yo magtrabaho dahil meron kang pwesto kung saan ka magtatrabaho. Kumbaga, hindi mo na pinipilit yung sarili mo. At syempre, ginawa, ang ginawa mo rin, nireduce mo rin yung mga distraction, no? Inalis mo yung mga mas stimulating pa na options mo. Halimbawa, kaysa magtrabaho ka, inalis mo yung options mo na mag-scroll social media o manood na kung ano-ano. Siyempre, parang mas madali na lang sa'yo magtrabaho. Hindi mo na pinipilit yung sarili mo magtrabaho. Hindi mo na pinapwersa yung sarili mo. Bawa na lang, gaya nung sa akin, pagkatapos na pagkatapos ko mag-deep work na isang oras, kailangan ko mag-strength and conditioning or mag-jogging para mas lumakas ako sa aking pagboboxing. Ang ginagawa ko doon ay nililimitahan ko yung options ko hanggang sa nasa mood na ako kung saan magte-training, nasa training mode na ako. Ang pinaka pinupunto ko sa video na to, or ang pinaka-lesson sa video na to ay huwag kang mag-rely sa willpower alone. Although willpower is good, pwede mo i-training yung willpower, pwedeng lumakas yung willpower mo, o mas maging disiplinado ka, mas kaya mong gawin yung mga bagay na kahit hindi mo gustong gawin na, halimbawa, mag-jogging, gusto mo mag-jogging ng umagang-umaga, ma matetrain mo yun sa pamamagitan ng paggagawa rin ng gano'n. Nalakas din yun, parang muscle lang, pero napapagod to. Kung napapagod to, nasa sore, nadating sa point na, syempre, hindi mo kayang mag-training, parang ganyan lang. Parang ganyan lang din yung willpower. Nalakas yun, or kilala din sa tawag na prefrontal cortex dito sa ating utak, yung prefrontal cortex. Nalakas yun, napapalakas mo yun. Pero kung magre-rely ka lang dun alone, walang mangyayari. Hindi naman ikaw si ano, David Goggins na sobrang disiplinado. Kaya ang kailangan mo, brother, ay magawa ka ng sistema or system. Bawa, yung gagawa ka ng pwesto kung saan ka magbabasa ng libro, pwesto kung saan ka magtatrabaho, pwesto kung saan ka magwa-wind down, pwesto kung saan, kung saan, saan ka magte-training o saan ka magmumuni-muni. Dahil kung may sistema ka, mas madali ang lahat. Kung mag-create ka ng system, mas madali yung lahat. Parang, gaya nga ng sinabi ko kanina, parang ka na nagse-surf, hindi ka na, na naakyat ng ilog paakyat. Hindi ka, hindi ka na, hindi ka na kontra sa alon. Kung sumasabay ka lang sa agos na mas mad-, which is mas madali naman talaga. At syempre, mas masaya ka, mas maiiwasan mo rin yung burnout kung ganon.
Dahil hindi mo pinepwersa yung sarili mo na gawin ang isang bagay. Ayun lang sa video na to. You need to create a system that is designed for you to get done the important things that you have to get done. Kumbaga, i-design mo yung environment mo at yung sistema mo na nakadisenyo para sa ikaw ay manalo. Kailangan mo mapunta sa point na uh, automatic na para sa iyo na gawin yung mga bagay na kailangan mong gawin o mas madali na para sa iyo na gawin yung mga bagay na kailangan mong gawin para manalo.